Good day sa inyo mga riders. So for today's video pala ay may bago na naman tayong i-review at nasa harapan natin yung Aerox version 2 at kulay gray ito. Matte finish siya na gray guys. So ito yung i-review natin ngayon at aalamin naman natin kung ano nga ba yung meron sa motor na ito at yung updated price as of November 2023 alamin rin natin at ano pa ba yung mga available na kulay na pwede natin pagpilian ngayong taon 2023. Pero bago tayo magsimula guys, make sure na mag-subscribe kayo at paki-follow na rin ako sa aking Facebook page para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos na ilalabas ko dito sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. Ito pala yung Aerox guys, standard version ang i-review natin at yung kulay niya is matte gray. At may dalawa tayong variant na version 2 na pwede natin pagpilian. Merong standard at yung Type S variant. Pero yung i-review natin ngayon ay ito yung standard variant nila na AEROX 155. Pagdating naman sa specs ng makina, meron itong engine type na single cylinder, 4-stroke, 4 valves, liquid cooled at single overhead cam. At may engine displacement naman ito na 155cc at may maximum power naman ito na 15.1 horsepower at 8,000 RPM. At may maximum torque naman ito na 13.8 Nm at 6,500 RPM. Ang transmission type naman is belt drive. Fuel injected kaya nakakasigurado kang matipid na rin ito sa gas. May fuel tank capacity naman ito na 5.5 liters at kaya naman umabot ang isang litro mo sa 45 to 48 kilometers per liter, pero nakadepende pa rin yun guys sa road condition at sa bigat ng rider. Equipped na rin pala itong motor na ito ng VVA o Variable Valve Actuation para sa smooth na acceleration, less friction at less fuel consumption. Pagdating naman sa lighting system ng motor na ito, ang headlight nito ay full LED na pati yung kanyang daytime running light maliban na lang sa kanyang turn signal light naka-bulb type pa. Pero kahit ganun pa man, napakaganda at napaka-visible pa rin naman sa gabi. At mas nagpapaangas dito ay dahil sa kanyang design ng kanyang headlight na napaka-premium at napaka-sporty looks tignan. Ang suspension naman nito sa unahan ay naka-front telescopic at meron tayong 14 inches mags at may sukat naman ang kanyang front tire na 110 by 80 by 14 at tubeless na rin ito guys. At disc brake na rin yung kanyang braking system dito sa unahan. Equipped na rin ito ng ABS o anti-lock braking system. Pagdating naman dito sa likuran ay ang taillight nito ay LED na maliban na lang sa kanyang turn signal light na nakalabas at bulb type pa ang gamit. Ang di ko lang nagustuhan ay ang kanyang position ng signal light na mas madali itong masagi at mabali. Yan ay based lamang sa aking opinion para sa kanyang position ng kanyang signal light dito sa kanyang likuran. Para naman sa rear size dito sa kanyang likuran, meron itong size na 140 by 70 by 14 at 14 inches mags rin yung kanyang size ng kanyang mags dito sa kanyang likuran. At ang suspension naman niya dito sa likuran ay gumagamit ito ng dual shock absorber, unit swing. Ang braking system naman ng motor na ito ay drum brake pa. And sana sa next version ng Aerox 155 ay meron ng disc brake para naman mas maganda tignan yung motor natin kapag naka-disc brake yung ulian, lalo na sa kanyang displacement na 155cc Dito naman tayo sa harapan, ang panel gauge pala ng motor na ito ay fully digital na at marami ka ng information na makikita para sa iyong pagmamaneho. Equipped na rin pala ito ng kanilang Yamaha Y-Connect system. Ito yung pwede mong mai-connect ang iyong cellphone at malalaman mo kung mayroong tumatawag, nagko-call, at malalaman mo rin dito yung rank ng iyong motor, yung condition ng motor, at kung kailan ka pwede magpalit ng oil. At para naman sa ignition system, dahil standard version nga itong inire-review natin, gumagamit pa rin ito ng shutter key at dito mo na rin mabubuksan ang iyong upuan. Unlike sa Type S variant na nakikeyless na. Di ka na rin mangangamba kung malubat ang cellphone mo dahil meron na itong built-in charging port. Pero kailangan mo pa bumili ng adapter para sa USB port. Pagdating naman sa mga switches, dito sa kabila guys, meron tayong electric start at meron tayong hazard switch, at dito naman sa kabila meron tayong high and low, meron tayong turn signal light, busina at menu button. In addition, meron itong seat storage na 24.5 liters dito sa kanyang ilalim ng upuan. At kasyang-kasya dito yung half-face helmet katulad ng Evo. Pagdating naman sa design at itsura ng motor ay napakaganda nga naman talaga ng Aerox dahil nagbibigay ito ng comfortable na ride sa rider at sa back rider. At napakaganda rin ng hugis ng kanyang fairing na bumagay talaga sa kanyang itsura. Dagdag mo pa yung mga decals niya na napakaganda ng kanyang design. At para naman sa available colors, meron tayong anim na pwede nating pagpipilian.
Design.
Ang una, black, premium white pearl, race blue, cyan metallic, matte black, at matte gray. At para naman sa presyo, ilalagay ko na lang dyan sa screen. Basahin nyo na lang guys. Kung gusto nyo ng ganitong content, maaari kayo mag-subscribe at i-follow nyo na rin ako sa aking Facebook page at manghihingi lang din ako ng likes kung nagustuhan nyo ang ating video ngayon. Paki-comment na rin kung meron kayong komento para sa ating video ngayon. Maraming salamat at para sa susunod na review, abangan!